Wait lang, tanong ko muna, Tay Albert. Tanong ko lang, ano yung nasa puso't isip nyo ngayon? Na ngayon nakita nyo na bukas makalawa dito ho yung tahanan nyo.
Ay, masayang masaya po sa itong naibigay sa amin na tahanan ay matatag at maganda po para sa mga anak ko po.
Mm.
Tama ka, Tatay Albert. Matatag yan.
Okay. Nakapili na po kayo, saan pong kwarto dyan ang napili nyo?
Saan anak ko?
Siyempre, kayo, si ate, kung ikaw ang pipili, saan ang gusto mo?
Ito po ay saan ako gusto mo?
Dito. Yan, pili ka dyan.
Saan gusto mo na ako? Banda? Diyan? Pero mas maganda diyan na kung doon tayo magtatanim, makikita natin yung mga tanim natin.
Ah, tama ka dyan, Tatay Albert.
Okay. Sige.
Sa gilid dito, o sa, mas maganda gilid na.
Si Kuya, si ate, anong pakiramdam?
Masaya po.
Ba't masaya?
Kasi po may bagong bahay na po.
Ichi! Si Kuya Albert dito, bago si Bunso.
Nakakaiyak naman si ate.
Ikaw anak ko daw, anong pakiramdam mo daw?
Anong pakiramdam? Ha?
Masaya po.
Masaya. Ba't masaya?
May bagong bahay po.
Okay.
Nakakaiyak naman si kuya.
Si Bunso, anong pakiramdam?
Anong pakiramdam mo daw anak ko?
Masaya po.
Masaya.
Masayang masaya.
Okay. Pwede ba naman hug natin si Tito Lito na mahigpit? Tara, tayong lahat.
Oh.
Hug, hug. Tara, Kuya Albert.
Kiss, kiss, kiss.
Nasa si Kuya Albert? Hug, hug. Kuya Lito, thank you ah.
Ah, sige, walang anuman.
Thank you sa ano. Thank you sa ano.
Kaya, na, oh, kaya,
Thank you sa malasakit. Huwag na sa lips. Mwah. Thank you, thank you.
Okay, salamat at yung pagbisita niyo napawi po ang pagod ng iyong teklito.
Pagod mo.
Kaya nakita niyo naman yung deserve namin.
Huwag ka ma. Huwag ka
Talaga naman focus-focus po kami dyan sa trabaho po mga kaTechRam. Kaya ito naman yung gusto namin dito sa TechRam team. Promise lang makita niyo po na talagang pulido po na ginagawa namin lahat.
Yeah.
Kaya sana nagandaan po kayo at natuwa. Yan.
Huwag kang mag-alala habang binabantayan ko tong mag-ina ko. Tutulong kami dito.
Ah, okay.
Si Kuya August at saka si Kuya Darius, Tatay Freddy, Kuya Kirby.
Mm. Mm.
Magsisimulan na namin yung ano dito, yung garden muna.
Mm. Mm.
Tapos para mapabilis yung ano.
Ay, lalo yung gaganda pag may garden niya sa harap.
Tapos yung kay Tatay Albert at saka kay Tatay Freddy yung sa farm na. Sa amin yung garden na. Ha? Thank you, thank you.
Oo, sige, sige. Ay, kala ko kikis ka na naman. Sige.
Sa mga kaTechRam po natin, nagpapasalamat po ako ulit ha. Sa mga lagi po na nag-aantay sa update po ng Promised Land. Ito na po yun, sinabay ko na po sa pagkuha natin sa pamilya po ni Tatay Albert.
At sa patuloy po niyo na pagsuporta sa channel po natin kaTechRam, hindi lang ko kayo to, inuulit ko, hindi lang ko family Manalastas to, kasama po kayo dito. Tsaka po sa mga kababayan no natin na nagpaabot ng suporta, pagmamahal sa Promised Land, kagaya po ni Tito RJ sa lupa, nun pa Tito RJ, 1 million 1,670 cents po yata yun.
Thank you!
Maraming maraming salamat po. Tapos yung mga ibang nagpaabot ng suporta, yung mga nakaraan, pero pagka natapos to, magkakaroon tayo ng isang parang kung sino po lahat ang mga nagpaabot ng pagmamahal. Ganon din sa mga bumibili po ng bracelet, sabi kasi Tito Lito, yung sukli, minsan 2,000 yung sukli, minsan 1,000, 500, 700, binibigay na sa Promised Land. Maraming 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 salamat po. At muli ko pong papakita yung harap kasi hindi napakita ni Kuya August yung ano. Yan po siya. Tay, pero hindi nyo kailangan magtrabaho agad-agad. Kailangan nyo muna magpahinga. Pero mga 3 days siguro sisimulan na ho natin para makapagpahinga po muna kayo, no? Kailangan nating magtayo ng mga kulungan doon. Isang gusto ko marami talagang manok at bibe para marami tayong itlog ng manok. Kasi yung healthy na pagkain, gulay tsaka itlog, mga ganun po, no? Para sa mga bata, para healthy yung mga bata. Yan po siya kaTechRam. Tapos sisimulan na ho namin ng TechRam team yung garden no dito para mas maganda po yung ano, yung ating Promised Land. Itatanim na rin ho namin yung mga halaman sa paligid. Kahit kaTechRam, pati yung pagtatiles kaTechRam, pinasok na po ng kapatid ko para makaano kaagad sa ating Promised Land.
Hindi, papakitaan ko lang yung aking mga ano ko, komentor ko.
Lahat, mapa ano, mapapinto, mapa pagkasinta ng hollow block, platada.
Baka gusto mo magtanong sa mga kasama ko magtatay. Napakagaling po niya, mga katekram.
Oo.
Medyo may langin eh. Yung tuyo ng konti. Ibasin natin. Ano yan? Ibili mo yan eh. Medyo nadry yung Kasi pag hindi natin medyo babasahin, maano yan, madaling maano yan. Yung agas-agas na konti yun, no? Tapos titingnan natin yung araw.
Mm.
Asan yung araw?
Ah, may araw siya.
Oo.
May mga plastic pa sila kaTechRam.
Ang pattern natin, piso yan. Pasok.
Oo.
Step 1, step 2.
Yun po yung pagpatag po muna ng ano. Pagpatag po nung ano sa baba. Yung halo.
Para makita naman.
Ang pantay. Oh. May barya po siya dyan.
Kakapa mo yung saan yung pinaka ano niya. Huwag mo Ay lang mga katekram natin, di pa hindi mula sa
Yun, ganun lang, kaTechRam.
yun.
Okay, thank you Kuya Lito.
Okay.
Iuwi ko muna sila.
Okay, salamat mga katekram.
Thank you.
Ayan, ito na.
Arigato, arigato. Okay, we're here. Let's go. Thank you. Opo. Okay.
Mga tsinelas niyo, tsinelas baba.
Ah, nakalock. Nakalock. Kuya Gus, yung pinto. Nay, dito po, may papakilala po ako sa inyo.
Bless, bless, Lola.
Mag-bless kayo kay, ano, kay Lola na lang. Lola Carmen. Nay Carmen, si Tatay Albert po. Tatay Albert, si Nanay Carmen. Ayan. Yung mga anak niya po yan. Dito titira na. Okay.
Di, Bruni, halika na, Bruni.
Dito. Napakaraming libro dyan ate. Mananawa kayo ng libro.
Yung gamit mo, dyan muna sa gitna. Dyan.
Ayusin muna natin yung mga gamit nila tatay. Ayan po. Meron tayong ano dyan, stock. Mga ano to eh. Mga pinamimigay natin to sa ano, kaTechRam. Ito po, sabon, at toothbrush. Tapos, nasan po yung ating mga Colgate? Ah. Oh, ate. Toothbrush, sabon. Yan. Oh, mahulog ito. Ah. Paliguan nyo na sila tay. Para ano po, presko.
Saan po?
Dito po yung ating CR.
Kumuha kayo mga damit ng anak.
Tay, pansamantala kasi may dalawang bata din kaming ano.
Opo.
Kaya na maging tatay-tatayan muna nila, no? Yan yung isa pong 10 at saka isang 7.
Ilang taon na rin po?
Pero pumasok po sila nasa school.
Magkapatid po.
Opo, gaya po niya, no?
Kanila po ano to, damit, hindi, po, dalawa po.
Babae, dalawa po.
Tapos ito, dito sila pwede maligo. Diyan yung inyong restroom. No, bunsa. Okay, sige, mag-shower na kayo, tay. Pero sa ngayon, meron ho silang damit pangpalit, tay.
Saan paliguan po?
Opo, iyan po yung shower.
Ito po.
Mm. Meron po kayo yung ano, yung bimpo, pang kuskos.
Wala po.
Walang mga ganon. Okay. Kukuha po muna ako. Yung pong, pero yung mga damit po nila, meron po pampalit ngayon. Okay.
Ate, tingnan mo yung shower.
Mag-shower muna tayo. Pa. <laughs> Papakita niya kay kuya niya yung shower. Yan. Lahat ng libro dyan, tay.
Meron pala kayong pag-anuan ng kobo kung mahilig kayo.
Oh.
Ano eh, kuya?
Yan mga...
Ayan na.
Kung saan kinuha yung libro, doon po ibabalik ate, na? Okay. Nasaan si Abby? Mm-hmm. Sweet naman. Mm-hmm. Ay, Diyos ko po, wait lang. Masakit ang likod ko, Abby.
Abi?
Ay, ay, wait lang. Nasaan si Abby? Akin na.
Nandun po.
Papakilala kita sa mga bagong friends. Abby.
Hey.
Bibis na po.
Oh. Mag-ilaw muna kayo sa mga kaTechRam.
Tay.
Hello mga kaTechRam.
Yab, mamaya na po.
Mamaya na, kuya. Malakas.
Hello mga kaTechRam!
Ito po yung unang araw po nila kaTechRam sa school.
Aba.
Kumusta yung unang araw sa school?
Okay naman po.
Okay, kamusta?
Okay naman po. May polvo kami.
Okay. Nagpolvo po kayo.
Opo, dalawa po.
Okay. Ate Angel, Ate Abby, may papakilala ako, no? Bagong pamilya natin, bagong makakasama nyo dito, okay? Si Tatay Albert, ang papa nila, Kuya Albert Jr., si Ate Angela, at saka si Kuya Angelo. Kuya...
Katulad.
Ha?
Katulad.
Oh, ito, halos kapangalan, katunog ng pangalan mo, Angel, Angela. Tapos meron din siyang kapatid na Angelo. So, si Tatay Albert, ang papa ni Kuya Albert, Angela, and Kuya Angelo, no? Tay Albert, anak po nila Nanay Apple at ni Tatay Joe. So yung si Tatay Joe, Nanay Apple, nandun po sa bundok, may katigasan ng ulo, kaya po namin binalik. Kaya po kayo, pag matigas ang ulo, alam niyo na.
Walang, may second chance, third chance, hanggang 10th chance pa naman yung chance na binibigay namin hanggang 10. <laughs> Pero sana, pero alam ko naman yung puso nyo. Kaya po naniniwala ako, kaya ho tayo magkakasama dahil kagustuhan po ng ating Diyos to, no? Para sa mga bata. At Angel, Abby, isa si Tatay Albert, si Tatay Freddy. Tatay Freddy dito, na magsisilbing, hindi lang ako yung tatay dito, no? Ang mas matagal niyong nakakasama si Tatay Albert at Tatay Freddy. Kaya igalang niyo sila, no? Susunod kung ano yung mapapabuti tayo para hindi tayo mapapasama. Okay?
Opo.
Ano po?
Opo.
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 Susunod po kay Tatay Albert, ha? Okay. Abi, kung ano yung respeto niyo sa akin, dapat ganun din kay Tatay Albert, okay?
Opo.
Ganun din kay Tatay Freddy, na? Okay. Ngayon naman, ito, ituring nyo na silang magkakapatid. Ito, si Kuya Albert, si Angela, tsaka si Angelo. Parang magkakapatid na kayo dito. At tsaka na lang tayo mag-uusap kasi gagabi na ho sila kaTechRam, mamimili hong gamit at kailangan ho silang umalis. Si Kuya Kirby, si Kuya Kirby may bibigay ho yata sa inyo tayo.
Tay, ito po yung pera para po makabili po ng gamit po yung mga bata. Ito po. Abot sa inyo para po sa kailangan po nilang gamit. <laughs>
Bilangan, bilangin mo. Ikaw magbilang kay tatay.
Ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan po, tay.
Kanino galing?
Kay Tatay Ram po.
Ayan.
<laughs>
Para sa mga bata, makabili po sila ng ano, kaTechRam. Pero, ano, yung mga unahin na ho muna yung dapat unahin sa school.
Ayan.
Tapos tsaka na yung mga ano tayo, mga dapat nating dagdagan na gamit, no? Okay, so paano? Alis na po kayo. Naka-shirt na ho kayo tayo.
Papa-enroll na po yung mga bata ngayong Friday para by Monday, ano na po, makapasok na po yung mga bata. Para po sila, oh. Excited na ba kayo pumasok dito? Ayan. So, magiging ano, ka-schoolmate nyo sila, Abby. Parang hindi ko narinig yung excited. Asan yung excited? Ay, wala. Sa ngiti lang daw po nila. Ay, si Bunso excited na talaga. Kinder po siya tayo, no? Magiging kinder po siya. Magiging kaklase siya niya si Abby. Oo. At dahil po dyan, sige tayo, makikisakay tayo doon kay Tita Patray.
Kasama ko, ma'am.
Opo, kasi hindi ko po alam yung mga papel po, ay yung mga ano po nila. Kaya sama ko na po kayo. Sige, antayin na po namin kayo. Magiging magkaklase kayo ni Abby. Bunso, no? Ano pangalan ba ni Bunso?
Si Angelo po. Angelo.
Angelo din.
Ito si Angela.
Si Angela. Tapos yung isa? Ano? Si Albert, ano, Junior. Si Albert, si Angela, at saka si Angelo. Albert, anong taon, anong grade level mo na? 6, magiging si 6. Si Angela? 4. Ah, munti ka na kayo magkaklase ni Angel. Grade 3, grade 3 ka, Jel, no? Grade 4 ka na, Jel? Ay, oo nga pala, grade 4 ka na nga pala ngayon. O, magkaklase din kayo niyan. Nako po, ang teacher. <laughs> O, tas si Abby, magkaklase sila ni Angelo. Tita Pat, ano Tita Pat, ba't ka natawa? Good luck sa teacher.
Angela. Angela din yung isa. Tapos Angelo.
<laughs> Magka ano, no? Magka <laughs> pangalan?
Parang hindi nawala si Angelo.
<laughs> So ayun nga mga kaTechRam. Excited na sa buti na lang. Hindi sila masyado maiiyak kasi andyan na sila Angel. Tapos si Abby naman kay Angelo. Ayun na si tatay. Tara tay, makikisuyo po tayo kay Ate Pat. Ang aming pong driver. Dito po mag-aaral sila ate at kuya sa Mapaniqui Elementary School. Magiging kaklase po nila si Abby at saka si Angel. Ayan. So Tita Pat, saan tayo pupunta, <laughs> Tita Pat?
Si Abby dito.
Ah, kay Abby muna. Tayo doon daw muna. Good afternoon po.
Yung isa po, ano, grade 4.
Ayun. So ayun na. Tapos na tayo sa kinder mga kaTechRam. Mamaya na lang po ulit. So ayun. Kasama po natin si Tita Pat. Mas alam niya to, Tita Pat.
Kasi nag-transfer din si Harry dito.
Ah, nag-transfer din siya.
Galing siya ng Barangka.
Mm. Ayun. Ah, Ma'am Medi, so yun yung kaklase din. Okay.
Yun ang teacher ni ano, ni
Hello po.
Tagalog. Tagalog. Kala ko grade 4 eh. Grade 4 yung kay Angela.
Ah.
Yung pong Albert, ano pong grade? Ay, Albert, ito yung Albert. Ano, nasa Ma'am Glaiza. Wala na ata ma'am. Ay, kay Ma'am Glaiza. Pababa na pang Ma'am Glaiza. Ito na ba, wala akong salamin.
<laughs> Kayo din po teacher po ni Angel.
Oo.
Nako, pasensya niyo na po. <laughs>
Hindi nung una sabi nila, "Ma'am, may stress po kayo dyan." Hindi ka ako, kakausapin ko siya, kakausapin ko siya. Nung ano, nababasa ko, sabi ko, sabi niya, di bumabasa.
Magaling naman bumasa.
Magaling na pala ako siyang bumasa sa English, sabi ko.
Opo, magaling po. Mahiyain lang po.
Mahiyain lang, kaya dapat, anuhin mo talaga siya.
Opo, kaya thank you po sa pasensya.
Sabi ko, oo, sabi ko lang sa kanya, huwag siyang tatakbo. Kasi madulas nakatiles yung ano ko eh, baka kasi nakamesa, baka maano doon sa may gilid ng ano, sabi ko sa kanya, huwag siyang tatakbo.
Opo.
Sila kasi tumatakbo siya. Kaya sinasabi ko lang, bumabasa eh. Kahit wala akong salamin, wala akong makita makita.
Sabi.
Ano, tatapang pa yun eh.
Ayan, ito po magiging teacher po naman siya ni Albert Jr. sa grade 6. Si Ma'am Medi po ay kay Angela. Ayun, so mag-fill up po muna tayo ng form mga kaTechRam. So hopefully by Monday po, sabay-sabay na din ang mga bata.
Galingan mo, ha? Hanggang linggo, magagaling ka na magsulat na.
Eh, nagmamadali naman yung makikisakay sa inyo. Bahala kayo.
Sir Brian po, sa Lopez Highland. Thank you po. Siya po yung naging teacher po ni Albert, si Sir Brian. Ay, pakitago na ako na lang kay Sir sa inyo.
Yung sa akin.
Thank you po.
Sa akin na yung oras. Yung pula.
Ako kay Angela. Si Ma'am, buong pangalan. <laughs> Ma'am Betty lang sabi nila.
Oo, kilala.
Si Ma'am Betty, ako. Siya po teacher ni Angel at saka ni Angela.
Oo.
Si Ma'am Betty po sa grade 4. Balik po kami kay Ma'am Angelica po.
Ay, parating na. Hintayin nyo na lang eh. May pangalan.
Thank you po sa pag-antay. <laughs> Wala po silang pasok ngayon mga kaTechRam, pero nakiusap po kami na ihabol po yung magkakapatid. Ayun, dito po kami. Thank you po! Ito po siya naman yung maging teacher ni Angelo.
Salamat po. Angela, Angelo.
Ayan, galingan mo. Ha?
Opo. <laughs> Para po sila si Angela at si Angelo. Si Ma'am Angelica. Ayan.
Okay na po.
Thank you.
Sige po, ma'am.
Thank you po ulit. Si Angel tsaka si Angela magkaklase kayong dalawa kay Ma'am Medi, no? Sabi ni teacher mo, ang galing mo daw, ano, magbasa, Angela. Good job. Si Abby tsaka si Angelo ay magkakaklase naman sila. Yan, si Abby, turuan mo si Angelo doon ha. Tulungan mo si Angelo kasi mahihiya pa yan. Angel, ikaw na bahala kay Angela ha.
Ng Cinderella.
Si Albert lang ang walang kaklase. <laughs> Sino excited pumasok sa Lunes? Ayun. Sino excited bilhan ng sapatos? May sapatos na ba? Ayan, may sapatos na.
At ano na lang, ma'am, yung palda at saka short.
Okay, palda tsaka short na lang tayo. Pag medyo tumila na po yung ulan tay, medyo ano po talaga ang panahon dito ka TechRam, paulan-ulan, kaya wala pong pasok ang estudyante. So, ayun. Tayo sa Mapaniqui Elementary School teachers, thank you po. Kasi tayo dapat half day lang sila ngayon, pero inantay nila tayo para by Monday po, makapasok na po ang mga bata na ihabol po sila sa regular, ano. Thank you, teachers!
Dalawang tulog na lang, anak.
Oo, kaya matutulog ng maaga. Ayun, so thank you po ulit sa Mapaniqui Elementary School teachers po. Thank you.